Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Mga kabong, may nagantay sa akin. Kilala nyo rin sila. Dalawa sila nagantay sa akin dito. Andito ako sa ano, ah, Rosario, La Union. Naghatid kasi ako ng ano, ng ng tawag nito, ng sakay ko sa ano, Ilocos. May nagantay dito. Ito yung bahay niyo. Namuti na yung mata na nakakaantay siguro sa akin. Kanina pa nag-message na nag-message sa akin yan. Natin. Ito yung bahay ni ano, ni Jimmy Barrera. Ayan, yan. Ayan, ayan yung rush niya. Oh. Ayan ang sasakyan niya. Masakay yung dalawa. Hindi ko nakita. Kanina pa message na message sa akin yan eh. Hindi ako nag-reply kasi nag-drive ako. Mansion yung bahay ni G B Barrera. Oh. <laughs> Tawagan ko sila kung <laughs> eh, tawagan ko muna. Hindi, hindi niya ako nakikita eh. <laughs> Yung madilim ang tint nito. <laughs> Ayan oh. Inaakyat ako sa bahay ni Bay Jimmy oh. Akyat ako sa taas.
Ilan ba anak ba?
Ha?
Ilan ba anak mo?
Isa lang.
Ha?
Isa lang. Pasok mo doon sa kwarto yung gamit mo.
Pagkapobre mo ah.
<laughs> Yun.
<laughs> Ayan. Sana.
Tulugan mo maya.
Laki ng ano ah. Laki ng kwarto ah.
Ah, ito. Uh, pinagpatransfer namin sa ano.
Ah.
Solo-solo mo ngayon ng kwarto.
Oo nga no.
Ito.
Yung kwan kuya, yung aircon switch mo lang mamaya ah.
Ah, sige. Mamaya na. Yan.
Ula na.
Laki ng kwarto ko dito. Swerte ni Ibong ah.
Ah.
Swerte ni Ibong. Laki ng kwarto. Para ako nasa Baguio ah.
<laughs> Eh, lagyan mo na mga gamit doon sa...
Oo, yan ah.
Dito ka muna, ta nagluluto kami.
Sige, okay lang.
Ha?
Punta, punta tayo ng luto.
Hmm, doon sa baba.
Saan?
Doon sa bahay.
Sige.
Gusto mo ba ng Mountain Dew?
Ha?
Mountain Dew.
Sige.
Ah, kaya doon nagluluto kami.
Eh, okay lang yun.
Ano na kayo, bahala ka na.
Oo.
Makalat ko. Diyan ka lang.
Sige lang, okay lang. Bakit?
Diyan ka na lang sana doon sa tent.
Okay lang yun.
Tingnan mo muna mga video na eh.
Ta, ginawa niyo pa akong special ha?
Oo, oh, sabi mo, muntik ka lang na, minsan ka lang nag ano, bisita.
Cowboy tayo. Ano ba? Oo. Yan, dito na kami sa, eh, ano, dito na ako sa bahay ni Bay Jimmy. Ate Luisa, isang kiss daw sa'yo.
Oh, mamaya na yung alak, oh. Merinda ko.
Mag-readers tayo ha.
Oo. Oh.
Da, saan ba?
Kita sa video ko, nakakadami kalat, oh.
Yung ano ni Bay Jimmy oh. Russ. What? Sa'yo ito lahat oh?
Ah, ay kay Father, eh, Father Gigi.
Ito? Ah. Ay, buong ano kayo?
Brad! Oh.
Bay, tara pasok. Nagdala ka pa ni,
Oh, tingnan mo, nakalat, oh.
Choy, choy, choy!
dala ka pa ng isda.
Video mo.
Ha?
Dala ka pa ng isda.
Oh, ihaw mo na lang yan.
Ano, eh, ano?
Magandang hapon po.
Hindi kumakain yan, ginagalis yan eh.
Eh, Papa ni Gigi, G-Mix.
Hmm. Jimmy. Ano?
Oh, ito, ituloy mo na rin yung ano, yung...
Lul- Luluto pa lang kami.
Ano ba niluto niyo? Parang nagpista kayo ah. Parang nagpista kayo ah.
Eh, pabo at saka manok lang.
Ayan oh. Yung isda, pang-ihaw.
Dito to pre, ano? Pre, dito to lilinisan?
Oo, dyan oh.
Ah, busy sila oh. Ano mo, may darating na ano ah.
V I P.
V I P ah.
Siyempre, V I P ka eh.
Eh, hindi nila alam, si Ibong lang pala.
Kanina pa nagkakagulo si ano eh. Pare, pare Jimmy.
Naka-live din si si Ate Shirley at saka si ano, Teresa. Bi- biruin ko yun. Isang kiss lang.
Biruin mo si Ate Luisa.
Pinaliparan na nga ako kanina. Nag-live ako kanina eh.
Si Ate Luisa?
Pinaliparan ako ng twenty-five dollar.
Oh.
Si ano, si Maricar.
Bait talaga ni, ano no, Mang Luisa.
Pre, tapon ko lang to dyan. Sa bukid.
Oh, doon sa, doon, ta, pa, palayo mo ng konti, pre.
Eh. Ano mo na ha. Pahinga mo na ang video. Tamo, parang parang hindi handa si Bay Jimmy oh. Ayan oh. Man, uh, manok na with pabo. Tapos dinuguan. Tapos tinula. Tsaka inihaw na isda. Ayan. Tsaka ito yung lugar ni Bay Jimmy oh. Yan, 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 yan.
Si paring mo, pumunta ako doon, suso.
Andito kami sa taas ng bahay niya. Ayan. Ayan ang dalawa oh. Ayan oh. Ayan, kaming tatlo na yan ha. Meron ng ebidensya yan na nandito na ako kay Bay Jimmy sa Bay Conrad. Huwag sabihin na nag-ano ako, nabudol kayo.
Sige, sige.
Kain muna kami.
Kain, kain.
Kain muna, kain. Ah, Bongs. Nasarapan na. Ayan, bukas. Punta kami sa mga farm nila. Mamasyal kami. Abangan nyo ha. Maraming salamat. Ni Bay Conrad. Oh.
Bukas na, balikan dito bukas.
Iba talaga to.
<laughs>
Ate Luisa.
Ang ganda ng kolasyon yan, ah. Ganda na, nakalabas mo eh, naroro.
Wali. Wali si Ate Luisa. <laughs> Yan. Yan si Bay Conrad, Ate Luisa.
Okay.
Bukas ah.
Oh, sige.
Oh, sige, sige, sige.
Maaga kami pare, alas siyete.
Ayan.
Tumutunog yung ano ba, ikabit mo nga yung seatbelt mo.
Ah, hindi sanay ah.
Tumutunog ito pag ano eh. Oo.
Parang hindi driver to eh. Ito yung ano, papunta na Bay Conrad. Ay, oh. Ano, ano ba ras?
Oo. Ano to eh, maingay.
Pwede dyan ilagay dito.
Ito, nilagyan ko dati to.
Uh,
Kaso, local naman atang nabili ko, kaya mabilis yung ano niya. Mabilis yung pangalan nun.
hindi.
Diyan o, pwede ipit. Yung sa aircon sana, kaso lang maalog-alog. Hmm.
Yung taniman ni Conrad, doon din sa tabi ng bahay niya eh.
Ha?
Doon din sa tabi ng bahay niya.
Mm. Nandito na kami sa bahay ni Bay Conrad.
Gilid mo.
Good morning. Good morning!
Gilid mo.
Ha?
Gilid.
May ganun ba dyan?
May mga kadan mga ano dyan.
Ah.
Tricycle.
Ito yung garden ni ano. Ito yung garden ni Bay Conrad, oh.
Ano yan?
Tapos salubong ni Bacon sa atin dalawa. Hawakan mo nga. Kaya symbol natin. Pasa kotse yan.
Oy, di, di, di ako kumakain ng aso. Ayan, oh. Alam niyo ba yung prutas na yan? Ayan yung garden ni Bay Conrad, oh. Mga ano, saluyot sa gabi, oh. Panglaing. Yung papaya, yun ang papaya, marami. Ayan yung papaya, oh. Ayan, saging, oh. Oh, ha? Saging ang bunga, ang bunga, pero yung puno, ayan ang puno. Ayan, oh. Ayan yung puno niya. Pero ang bunga niya saging. Suwa. Suwa, oh. Ito yung nakikita natin sa live ni Bay Conrad, oh. Ah. Ihawan niya. Yan, oh. Diba? Yan ang sabaw.
Pag may anong hangover.
Lutang yung buntis.
Kasi meron, makuha ka kasi meron eh. Maraming ano nga.
Yan, oh, saging. Nilaga.
Ito kami magic sarap ka dyan.
Hmm, yun. Lakad tayo para ano, ma-practice naman yung ayun na puro sakay.
Oo, lakad na lang tayo.
Ano, andito na naman kami sa bahay ni Bay Jimmy. Ayan yung bahay ni Bay Jimmy, oh. Mansion. Mansion di Aguas. Ayan yung ano niya, tindahan niya. Maganda talaga may parking area.
Oh, naka-safety itong sasakyan eh.
Oo, saka malilim. Hindi basta-basta maano yung kulay. Yan, andito na kami sa farm ni ano, Bay Jimmy.
Gutom na sila, gutom.
Wow, oo. Tikal, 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 tikal. Dami ah. Ayan mga alaga ni Bay Jimmy, oh. Tikal, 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 tikal. Ay. Tikal, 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 tikal. Yun, oh. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak.
Pag may ibang tao, ano sila, ulad sila eh.
Oh. Ayan, oh. Ang ganda. Mabilis lang ba mag-itlog to, bay?
Yung pabo?
Oo.
Oo. Walang itlog eh, mga twenty, twenty piraso.
Oh.
Oh. Lalaki ah.
Ito.
Ito, mga ano pa ito, mga bata pa. Pina, yung matanda lang dyan, yung puti. Ano.
Ayan.
Antik na yun, yung puti. Ito mga bata na to. Hmm. Hmm. Ay, lumapit yung mga manok oh. Nagbulabog sila kahapon.
Bakit?
Ang daming binili.
Ah.
Yung nakuha kahapon siguro mga twenty piraso. Kasama ng kinatay natin kahapon.
Putya.
Nabulabog sila kaya ano eh. Takot sila oh. Kaya na lumapit. Hmm. Hmm.
Hmm. Takot na takot sila, oh. <laughs> Ayaw, ayaw lumapit.
Tago.
Lalo pag ganito suot ko. Kasi kay pag pupunta ako rito, naka, ano ko eh. Naka-jacket eh.
Wala ba yung mais diri, bay?
Ha?
Mais wala?
Mais na.
Yung mais na buo.
Wala, walang tanim dito.
Yun ang mga oo, pakain.
Ay, papakain. Oh, meron din pinapakain ko dati to. Kaso lang, ano, marami pa yung naiiwan kaysa kinakain nila. Halos ayaw nilang kumain.
Ah. Hmm.
Tataba to, tataba.
Yan.
Mga bata pa yan, wala pa, mga ano pa lang yan, mga eight months ata. Dapat itong alagaan mo dun eh.
Nakatakot yun.
Wala, hindi hindi nakarami.
Ang dami, no? Yung mga manok, ano, ilag.
Ayun, ang mga manok, oh, tingnan mo. Ayan.
Nabulabog na yung kahapon daw kasi daming ano, may nagbili. Nabulabog yung mga manok. Matakot na sa tao. Ano klaseng mangga to, bay?
Mangga na ano yan, bay? Matigas.
Ha?
Matigas na mangga.
Ma?
Parang ano siya, parang tawag nito.
Pa parang kabayo.
Oo, parang gano'n nga mangga. Ano siya, mga... Pero masarap din pag nahinog.
Pag hilaw, maasim pa.
Ah.
Maasim din.
Walang asim yan, bay, parang bayabas.
Ha?
Wow, pitas ka, tikman mo. Yan. Yan, pahinog na rin yan eh.
Ayun, oh. Wala nga niya, ako, kung anong mangga to.
Yan, walang asim.
Mag, magdala nga ako nito.
Baka dyan, pitas ka.
Wala ako. O, di ba mag mangga nasa ano lang, nakatayo lang. Try ko nga.
Yan, may mga pitas na nga doon, oh. Ano na. Gutom sila, gutom. Ay, lumapit talaga. Takot talaga sila. Ayaw lumapit. Ilab sila, ilab. Hmm.
Nakakatuwa tingnan.
Ay, sa kabila, pato. Pato tayo.
Ah, meron ibang ano, mga pato?
Oh, pato, mali, ano lang, konti lang pato.
Kasi ano, sabi nila, pag ang pato daw at saka manok ipagsama, ano daw yung tatalunin daw yung manok eh.
Oh. Yung lahi.
Mm.
Ano pala, oh. Ilab talaga, ilab.
Yan pala mga pato din pala ni ano.
Ito ba?
Uy, may may nakita ako maraming bibe.
Ano ba?
Ano? Dami ko palang ano, no?
Ah.
Dami mo palang mga ano, pabo.
Ito, hindi, pa, hindi ko pa pa pinapakawalan to. Masilan kasi to.
Oo.
Hmm.
Hmm, alaga ni Jimmy, oh.
Hala.
Nagliparan na.
Nako, taspak. Nang sa kabila. Hala, ulo.
Ay, itlog niya. Ayun, oh, inahin, oh. Ang itlog. Pinaghahabol mo lang ba pag naghuli ka?
Ha?
Hinahabol mo lang?
Pag naguli ako, hindi, pinapasok ko doon sa kulungan.
Oo.
Nandun sila lang, oh.
Oo.
Pumasok ko doon sa kulungan. Ay, pag dito, hindi mo mahuli yan. Lilipad yan ah.
Mm.
Ito ko, dali natin mamaya, oh. Hmm, dito sa kabila. Yan oh. Yan, simulang ano pa yan, simulang sisiw pa lang, umano na sa akin yan eh.
Alin?
Umahapon, yung manok na yan.
Oo.
<laughs> Kaya di ko binibenta eh. May lahing ano yan, mix. Texas at saka Hulo.
Oo.
Yung lahi niya.
Yun nga, yun, oh. Mga ano eh, yung mga, oo, hulo eh.
Lalaki. Hulo. La, lahing hulo.
Sobra na isang kilo yan, mga ganyan.
Oo, laki yan eh. Ah, laki.
Halata mo kayong paa, oh. Wala pa nga buntot, ang laki na.
Talunan sila talaga sila.
Hmm.
Pagkatalunan.
Yung mga sisiw, oh.
Itong ano, gutom talaga ito, gutom.
Oo. Oo, makukulit na rin, eh. Ah, di ba yung mga ano, yung mga kanin, pwede pakain mo yan, eh, yung mga bahaw.
Oo. Oo. Gusto na, nahalawan ko ng tuyo ng mais.
Oo.
Yan ang kinaka- kinakain nila.
Dapat kung mayroong mga ano dito, yung kainan, maglagay ka ng ano, lagayan.
Lagyan. Alam mo dati ito ba, ito lahat, punong-puno yan.
Oo.
Ng pato. Kaso yan, mabilis manakaw. Eh, walang katao-tao dito paggabi. Walang tao dito eh. Open yan. Ay ano.
Pero may mga ilaw.
Kaya, ah, solar.
May mga ilaw.
Oh, kahit na may ilaw.
Oo.
Maganda nga pag madilim, hindi nila makita eh.
Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng
Mga bato dati ba ng ano, five hundred na piraso.
lagyan mo ng ano, ano, C C T V. Yung ma
Nab- nabura ko kasi yung mga video ko dati na hindi pa ako nag-vlog noon.
Oo.
Video-video lang. Nabura ko kasi yung dami to dati. Wala pang harang yan, dire-diretso lang yan.
Oh, may namatay ah.
Ay, shit.
Naggigti na siguro. Oo.
Sa atin, ibigyan ko namin ng ano.
Lawak ang area dito, mga boss, oh. Sakto talaga yung kambing yan, oh. Buti.
Yan, balak namin yung bakuran yan ta, para ano, pakawalan namin yung mga pabo dyan.
Oo. Bakuran.
Pinakomplete yan, eh, pinakomplete ni Bayaw yung gagastusin dyan.
Lawak, ano. Lawak ang area.
Kaya may mga tanlad na tanim ko, dami mamatay na.
Oo.
Kalukuhan talaga itong mga ano to, oh, pabo. Oh. Tatanim ko lang ng tanlad, galing mo naman. Ito kailangan ko to sa ano eh, tuwing may litson.
Oo.
Ito yung kailangan ko eh.
Oo, tanlad, oo.
Oo. Kaso nagpangit na yung ano nila. Pang ilang ano kasi na ba eh, pang ilang putol ko na yan.
Ah.
Pag naglitson ako pinuputol ko, hindi ko binubunot.
Di ano mo siya, ah, bunutin mo.
Tapos palitan niya.
Oo, palitan mo.
Oo. Matagal kasi eh.
Mata tuwing bunot, palit.
Kaya ito, ano na, mga ano na to, mga two years na rin itong ano na to, tanlad na to.
Oo.
Kaya ganyan na itsura nila. Kaya nagtanim ako dito ng panibago.
Sabag. Oo, kasi pang pang ano talaga sa litson, panghanda mo.
Oo.
Panghanda po.
Ito, tingnan mo itong bagong tanim ko.
Oo.
Maganda yung ano niya.
Ganda ng dahon, oh.
Oo. Ito, bago lang to eh.
Kung kung maganda alagaan ng kambing yan, ah.
Natali.
Daming ano dyan, daming nagpapastol ng kambing. Ayun sa amin, eh. Si Papa, yung alaga ni Papa. Nag-iisang alaga niya. Dati marami sa kambing dito eh.
Hmm.
Kaso lang, nagsawa sa kakalaga nang naoperahan siya.
Bakuran mo lang yan, wala na.
Kaya nga eh.
Bakod lang ang tapat yan. Ang ano. Ganyan din ang ano ko dati, trabaho ko dati, nasa Bohol ako.
Oo.
Harvest muna kami ng bayabas, oh. Ayan.
Problema nito pag hinog na hinog. Na, sabi ng maamoy.
Ayan, ayan. Ano lang yan. Pang-akit lang. Ayan. Tapos na, kami uwi na. Thank you mga bongs. Bye bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye!